Ting!
Magandang umaga! Birthday ko pala ngayong araw na ito, mga langga. And I feel so lucky na masa-celebrate ko siya dito sa lugar na ito. Pero magiging honest ako. Itong araw kasi kung kailan namin finilm itong video na ito o kung kailan kami nagpunta sa lugar na ito ay hindi talaga yung mismong araw na birthday ko. Kagaya nga ng sinabi ko din sa mga naunang videos ko, nagpunta kami sa lugar na ito or sa accommodation na ito para i-celebrate ang tatlong celebration namin. Unang-una ay sinelebrate namin ang aming second wedding anniversary, tapos yung birthday ko naman, at ang pang 9 month ni baby. Anyway, pangalawang araw na pala namin dito sa accommodation na ito. At ayan na nga, nag-decide kami ni Mike na maglakad-lakad pagkatapos naming mag-breakfast. Grabe, ang ganda ng view dito, mga langga. Napakatahimik kasi nga nasa tuktok tayo ng bundok. Ayan na nga, kung makikita ninyo ngayon, tanaw namin mula dito yung mga working farm kung saan may mga inaalagaan silang mga sheep and beef. Sa mga hindi pala nakapanood nung mga nakaraang videos ko, andito po kami ngayon sa accommodation na tinatawag na Waitomo Woolshed na bago lang ginawa noong 2023. Kaya isa kami sa mga tao na unang naka-accommodate dito, unang na-experience ang lugar na ito. Maliit lang naman yung bahay kasi isang kwarto lang meron doon. Pero kompleto naman sa gamit. Meron ng lounge, merong kitchen, merong dining, merong ensuite, at meron ding shower sa labas na napakaganda ng view kapag naliligo ka. As you can see, meron din sila ditong garden na halos yung tanim nila ay mga tussock. At meron din kaunting tanim na mga lavender. Plano namin ni Mike na mag-walking doon sa magandang walking track dito malapit sa area. 7 minutes lang daw kasi yung drive papunta doon mula rito. Kaya naman siguro pupunta kami doon later today dahil maganda yung panahon. Kapag ka ganito kasi yung weather, naku, napakasarap maglakad-lakad. Lalo na't winter ngayon at malamig. Napakasarap pagpawisan. Pagkatapos pala naming maglakad-lakad, pumasok na kami sa bahay para magluto ng aming lunch. Nag-agahan kasi kami kanina ng medyo maaga, tapos ngayon nasa mga 11 a.m. na. Sabi ni Mike sa akin na siya daw yung magluluto ng lunch, kaya nagbantay lang ako kay baby. Magna 9 months old na pala si baby, kaya ayan, nako, napakakulit na. Ang hilig-hilig ng gumapang kahit saan. At nakakatayo na rin siya. Napakarami na niyang milestones na na-hit. Anyway, tapos na palang magluto si Mike at ito yung niluto niya. Nagluto siya ng carbonara with bacon. At dahil meron kaming sobrang cheese galing sa aming cheese board last night, sayang naman kung itatapon ko kaya inilagay ko na lang din sa pasta. Habang kumakain kami, binigyan ko din si baby ng snack. Maganda daw yung celery para sa mga nagngingipin na mga baby.
Kami ay magsusmores dito.
Kasi maganda yung sunset. So, dito tayo.
Fireplace dito sa labas na napakaganda ng sunset. Fast forward na pala ito kung nagtataka kayo kasi <laughs> nagla-lunch pa lang kami kanina tapos ngayon ay magsa-sunset na. Meron nang naka-ready dito sa kaha nila, so kinakailangan ko na lang itong sindihan. Si Mike naman yung nakatoka sa paghahawak kay baby ngayon, kaya ako naman yung tagaluto at taga-serve ng aming kakainin. Siyempre, unang-una kailangan natin ng apoy. Perfect din ito habang pinapanood namin yung sunset. Kasi nga malamig ngayon, kaya masarap sa pakiramdam na merong apoy dito. Meron na ding fire starter dito kaya mabilis lang itong umapoy. Hindi lang ako taga-serve ngayon, kundi taga-entertain din kay baby. Nilipat ko pala yung camera kasi mas maganda yung scenery dito. Ayan, di ba? Kitang-kita niyo naman ako. Napakaganda ng view. Ayan, at magsisimula na akong mag-s'mores. Basically naman, ang kailangan lang natin ay itong marshmallow tsaka ng biscuit. Hindi ko trip yung biscuit na nabili namin pero wala na kaming choice kasi yun lang yung nakita namin sa binilhan namin. Alam nyo, ganito lang kami mag-celebrate ng birthday celebration ni Mike. Kahit naman nung nasa Pilipinas kami or nung kabataan ko, hindi talaga kami nagse-celebrate ng bongga kapag may birthday. Kaya nung nag-migrate kami dito sa New Zealand, tuwing merong may birthday sa amin or kahit na meron kaming sineselebrate na okasyon, mas pinipili namin ni Mike na pumunta sa isang lugar na gustong-gusto naming puntahan o di kaya ay kumain lang sa labas. Tulad ngayon, andito kami ngayon sa accommodation na ito para i-celebrate yung mga okasyon for this month. Uy, wag niyong pagtawanan yung s'more ko ha. Alam ko, nasunog ko yung marshmallow pero masarap pa rin naman siya. Sabi ko kay Mike na gagalingan ko na lang sa susunod kong pag-barbecue ng marshmallow. Sayang din naman kung itatapon ko kaya kinain namin. At in fairness mga langga, kahit na medyo sunog siya ha, masarap pa rin yung lasa. Hindi ko lang talaga trip yung biscuit kasi napakatigas ng <laughs> biscuit na to. Masarap lang talaga yung marshmallow. Alam nyo, ganito lang talaga kami kasimple ni Mike. Mas pipilian talaga namin na ganito yung setting at ganito yung ginagawa namin para mag-celebrate kesa sa madaming mga tao. Yun bang magpapaparty, hindi kami kasi maparty na tao. Kaya wala kaming pakialam kahit na tinatawag nila kami na unsociable. Basta mas masaya kami ng kami lang. So ayan, ito na yung pangalawang marshmallow na naluto ko at medyo okay na siya, pero may pagkasunog pa rin. At para makompleto yung ating celebration, dinala ko na rin yung aming white wine na binili kahapon. Hindi kasi namin ito naubos last night at nagawa naman ni Mike ng paraan para ma-seal ulit yung bote. Kaya ayan, meron pa tayong iniinom ngayon na half ng bottle. To be honest, hindi ko nagustuhan yung lasa talaga. Pero sayang din kung itatapon ko kasi $80 yung isang bote niyan. Kaya ininom ko na lang din. Ito na yung pangatlo nating s'more. Sana naman ma-perfect ko na ito. Pero palpak pa rin tayo kasi nakita nyo naman, meron pa rin sunog na part. Pero ayos lang yan, masarap pa rin naman yung marshmallows. At dahil ako yung nakasunog, ako yung kakain nito. Sabi ni Mike sa akin, ipakita ko daw yung pagka-sticky niya.
At ayan, ito na yung pang-apat na ba? Ata, pang-apat na yata. At palpak pa rin <laughs> tayo. Meron na namang apoy na nakuha ang marshmallow natin. Pero nawawala naman yung lasa ng pagkasunog niya kapag ka ipapartner natin dito sa ating white wine. At ito na lang yung natira kaya kailangan na natin itong ubusin. So, ito na yung panglima at fingers crossed <laughs> mga langga na hindi na natin ito masunog. Wala kasi talaga akong pasensya sa mga ganitong luto eh. Yung bang hinahawakan ko, ganun, at tapos kailangan mong bantayan. At ang resulta, ayan, eto, perfect na talaga. Natawa na lang sa akin si Mike kasi ang panghuling marshmallow ko lang daw yung na-perfect ko. Sagot ko na lang sa kanya, at least may na-perfect ako, <laughs> sabay tawa. At habang kumakain pala kami nitong mga sweets na marshmallows, ay binigyan ko din si baby ng snack na celery para naman hindi niya ma-feel na left out siya sa amin. At alam niyo ba na effective talaga itong celery para sa mga nag-iipin na mga baby? Meron daw kasi itong natural na painkiller, lalo na kapag ka malamig siya bago ibigay sa bata.
At kakatapos lang namin mag-s'more sa labas kanina. <laughs> Medyo malamig na, kaya pumasok na kami dito sa loob. Si Mike nagliligpit pa doon. But baby and I are here. At I'm going to start the fire bago kami magluto for dinner. So, snack lang yung kinain namin kanina. Tonight is our last night dito dahil tomorrow morning aalis na kami. So, we stayed here for 4 days and 3 nights. Naka-promo kasi sila ngayon. So kailangan mo lang bayaran is 2 nights. Tapos free na yung pangatlong gabi ninyo. So, yun yung rason kung bakit 3 days, 3 nights kami dito. Normally, kapag ka, sorry, kapag ka nag-holiday kami, 2 days lang talaga. Pero dahil meron namang extra day at we are free, kaya kinuha na lang din namin yung extra day. Anyway, yan mag-ano na ako, magsisindi na ako ng fire dito sa loob kasi malamig na. Ay, hindi naman ganun kalamig dito sa loob, but later on, lalamig na ito. Si Mike pala ay andun pa sa labas, nagliligpit siya. Hindi na ako nakapagpalipad ng drone dahil na-busy kami sa kakaluto ng marshmallow. <laughs> Aman ta? Ta?
Pag-uwi pala namin galing sa bakasyon, ay nag-celebrate pa rin kami sa birthday ko, which is today, June 9. Simpleng selebrasyon lang ulit. Pumunta lang kami dito sa Rotorua. Ito pala ang pinakamalapit na malaki-laking syudad sa amin. At kakain lang kami dito sa steakhouse. Sulit na talaga ako sa ganitong klaseng selebrasyon. Siyempre, mas maganda sana kung andito sina mama at papa na kasama namin magse-celebrate ngayon. Pero kahit na malayo sila sa amin, masaya na rin ako sa greetings nila sa akin. Alam nyo, ngayon na parents na kami ni Mike, feel na feel na talaga namin kung gaano kahirap umalis ng bahay ng may anak.
Simula kasi nang dumating si baby sa buhay namin, napakahirap ng gumala, lalo na tuwing gabi. At tuwing aalis kami, ang dami-dami namin kailangan dalhin. Kaya ito, kahit na wala pang alas 6 ng gabi, eh, kakain na kami ng hapunan. Pero alam nyo, kahit na ganon, ibang-iba pa rin ang naibibigay na ligaya ni baby sa amin. Totoo pala talaga ang sinasabi nila. Tuwing nakikita namin si baby, napakasarap sa pakiramdam. Lalo na ngayon na very responsive na siya kapag kinakausap namin. Marunong na siya ngayong pumalakpak at nakakakain na ng solids. Ang sarap sa pakiramdam ng nakikita namin ang every milestones niya. Hinding-hindi talaga namin ipagpapalit ang oras na kasama namin siya na lumalaki. Para sa akin, ito yung greatest gift na nakuha ko sa buong buhay ko. I feel so complete, contented, and happy. Pero mas sasaya pa sana kami kung isa kami sa maswerteng nanalo ng 50 million New Zealand dollars sa lotto dito sa New Zealand, mga langga. Pero kidding aside, no, congratulations sa lahat ng mga nanalo ng 50 million kasi pitong tao daw yung naghahati-hati. So meron silang 7 million mahigit. Naniniwala ako na para talaga yun sa kanila. Kayo ba, tumataya din ba kayo sa lotto? Kami naman ni Mike ay tumataya lang tuwing malaki yung premyo. Kasi malay natin, di ba? Isa kami sa swertehin. Anyway, eto at dumating na pala yung mga in-order naming pagkain. At dinalhan ko din pala si baby ng snack para naman hindi niya ma-feel na left out siya sa amin habang kumakain kami. At pagkatapos namin kinain itong aming entree ay dumating na yung aming main dish, which is yung akin ay itong char siu na pork at yung in-order naman ni Mike is itong T-bone steak. Mahilig kasi talaga si Mike ng steak. Ako naman, hindi ako ganun kahilig sa steak. Mas gusto ko talaga yung pork chop. Dahil tapos na si baby mag-snack, habang kumakain kami ay pinapanood namin sa kanya yung Miss Rachel na show sa YouTube. Alam nyo, naniniwala ako na malaking tulong yung show ni Miss Rachel sa milestone ni baby kasi nahit talaga niya yung mga milestones sa tulong ni Miss Rachel. At ngayon, yung latest niyang milestone na nahit is yung pagka-clap ng hands. Nako, napaka-cute niyang tingnan kapag pumapalakpak. Maulan ngayon dito, mga langga, kaya wala masyadong tao. Isa lang ang restaurant na ito sa medyo may mga maraming guest or maraming mga customers. So ayun, maraming salamat pala sa mga nag-message sa akin para i-greet ako sa birthday ko. Huwag niyo po sanang kalimutan na mag-follow, like at mag-share ng mga videos namin. Maraming maraming salamat po sa panunood. God bless you, mga langga. Bye!